Yo, what's up guys? Bumili tayo ng gimbal Q eighteen Pro para sa pagsisimula natin pagbablog. So ngayon, papracticein natin kung paano gamitin ang stabilizer na to. Una, sa pagbasa ko ng manual user niya, tuturo ko naman kung paano din gamitin. Na, nakita ko na at napanood ko na rin sa YouTube kung paano siya gamitin. Ang unang gagawin natin, open muna natin tong, tong, itong kanya, tong switch dito banda. Pag patay siya, pwede mong paikutin ng ganito. Unang gagawin natin, i-open muna natin tong switch niya. Ayan. Pag nakita mong namu-, nag-, may green na, yun, gumagana na siya. Tapos meron tayong, meron siyang switch dito. So, pag inopen natin, ang gagawin lang natin, kakabit natin yung, i-connect natin sa, sa YouTube. Hanapin, hanapin lang natin yung Gimbal Pro. Pag nakita mo nakakonect na, yun, pwede mo natin gamitin. Tapos, subukan natin ikabit dito sa cellphone, sa holder niya. Uy, tigas. Tigas mga bossing. Tanggal mo natin tong, tanggalin mo natin tong cover ng cellphone natin.
Ha?
Sungsumbat ka.
Ha?
Makasungsumbat ka. Oh. Ito yung pag nakabit na yung cellphone sa stabilizer holder, subukan na natin. Eh, hindi pa nakaayos na mabuti. Dapat nakatapat itong camera sa switch para dito sa stabilizer niya, uh, controller. Subukan natin paikutin.
Ayan, i-open ko muna. Ayan, gumagana na siya. Pag in-steady mo to, steady mo, kusa siyang umiikot. Ayan, steady. Pag dito sa baba naman, mag-ikot sa kabila. Ihanap mo lang din yung pinakatamang pwesto. Ayan. Balik sa dati. Ayun. Pag nahanap mo na, pwede mo nang i- pwede ka na mag-selfie. Pwede ka pa ganyan. Para hindi magmagalaw, ah, ganyan lang siya. At kung sa ako naman, para sa patayo, ah, pwede mong i-adjust dito, dito. Pag nasa iyo na kung paano setup ang gagawin mo. Pwedeng pa ganyan. Pag habang nagluluto ka, ah, ganyan siya. Ito naman gagawin mo. Kung gusto mong baliktarin, pang live video mo, paikutin mo lang to. Yan. Tapos open mo yung ilaw. Tat apat na klase yan. Saan? Yan. Ang battery pala nito ay yung saksakan ng charger niya, type C. Kabilaan. Type C din. Kung gusto mo mala- habang malayo ka, pwede mong gamitin tong remote niya. Yan. Pwede mong gamitin. Balik na natin.
Para sa mga nagsisimula na may plano, para sa mga picnic jamming, ito magandang klase, stabilizer Q eighteen. Pag malayuan, pwede mong ganito kahaba. Sana enjoy nyo itong panonood ito. Makabili din kayo ng ganito, yung hindi pa nakakabili. Magandang klase pag nasa picnic o nagbibiyahe ng malayo. Kung gusto mo makakuha ng mga magagandang anggulo, ito maganda, tapos hindi siya magalaw.